Dalawa na ang naitalang nasawi ng N D R R M C kaugnay sa malalakas na buhos ng ulan dulot ng habagat at bagyong Hanna maging ng nagdaang bagyong Goring. Naiulat ang mga ito sa Region six at Cordillera dahil sa baha at landslide kung saan may isa ring naiulat na nawawala habang uh, isa ang nasaktan. Higit one hundred forty thousand na pamilya o five hundred fourteen thousand na individual naman ang apektado kung saan ilan ay nananatili sa limampung evacuation centers. Sa halaga ng pinsala, one hundred thirty million pesos na ang naitala sa infrastruktura habang higit kalahating bilyon na sa agrikultura. Patuloy ang paalala ng N D R R M C sa publiko na maging alerto at makipagtulungan kung kinakailangang ilikas.
Sa doon po sa mga nakatuloy pa sa ngayon sa evacuation centers hanggang hindi pa po kayo pinapauwi ng inyong mga kinauukulan, ano, wag po tayong uh, magpumilit muna. At uh, kung sakali naman po na tayo ay uh, maimbitahan dun po sa mga areas na umuulan pa ngayon, uh, wag po tayo mag-utubili na pansamantala lumikas muna tayo para maging ligtas po ang ating mga sarili, ligtas po ang ating mga pamilya at ang ating komunidad.